Okay guys, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila. Nandito tayo sa harapan ng City Hall, oh. At ipakita natin sa inyo. Ayan yung sa ating mga bayani. Kanilang mga rebulto. Ayan. Ayan yung sarap natin, ang Manila City Hall. Ngayon mga guys, papunta tayo doon sa Manila Bay. Pakita natin sa inyo. Dahil ilang araw na lang, ilang tulog na lang, uwi na si Papa Lon sa probinsya. Ayan, at Merry Christmas sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, Merry Christmas sa inyo. Ngayon, naglalakad si Papa Lon papunta doon sa Manila Bay. Pakita natin sa inyo. Okay guys, samahan nyo ako. Ayan mga guys, bababa tayo dito para makatawid tayo sa kabila. Ayan mga guys, ang ganda oh. Ang ating nilalakaran dito. Ayan yung mga gawa sa kamay ng mga kuwan natin, oh. Ang ganda. Ito yung mga kuwan sa ating mga bayani mga guys. Ito si Jose Rizal ng ating bayani. Ayan. Lungsod ng Maynila tayo ngayon. Ayan. Napakagandang tingnan mga guys. Ito yung Baluarte de Santiago, Santiago. Ayan, napakaganda oh. Yan, nandito lang yan sa Intramuros mga guys. Yan nyo yung makikita. Ito yung kansang Intramuros entrance. Ayan. Palabas tayo at papunta tayo dun sa Manila Bay. Ayan. Ayan mga guys, ayan yung National Museum. Ito nakikita nyo yung building niya na malaki. Ayan yung mga watawat natin, napakalaki. Kagaya yan dun sa Luneta Park. Ayan, ito naman yung kabila niya na Intramuros na yan. Kaya lang doon sa kabila yung entrance. Napakagandang naglalakad dito. Ayan, yung ating simbolo. Bilang Pilipino, ang ating watawat na nagwagayway. Napakalaki. Yan ang National Museum. Yan yung ating mga jeep na mga tradisyonal. Yan. Napakagandang view.
Ayan oh. Ang ganda. Ilang tulog na lang, uwi na si Papa Lon sa probinsya. Yan ang ating National Museum. Okay guys, samahan nyo ako. Papunta tayo dun sa Manila Bay. Phase 1 para mapakita lang natin sa inyo. Tara at samahan nyo ako. Ayan mga guys, ayan yung National Museum. So nakikita nyo yung building niya na malaki. Ayan yung mga watawat natin, napakalaki. Kagaya yan dun sa Luneta Park. Ayan, ito naman yung kabila niya na Intramuros na yan. Kaya lang doon sa kabila yung entrance. Napakagandang naglalakad dito. Ayan, yung ating simbolo. Bilang Pilipino, ang ating watawat na nagwagayway. Napakalaki. Yan ang National Museum. Yan yung ating mga jeep na mga traditional. Yan. Napakagandang view. Ayan oh. Ang ganda. Ilang tulog na lang, uwi na si Papa Lon sa probinsya. Yan ang ating National Museum. Okay guys, samahan nyo ako. Papunta tayo dun sa Manila Bay. Phase 1 para mapakita lang natin sa inyo. Tara at samahan nyo ako. Yan mga guys, nandito na tayo ngayon sa may Luneta. Harap na mismo sa Luneta. Ayan yung rebultos ng ating bayani na si Dr. Rizal. Ayan. Daming namamasyal oh.
Yan yung grandstand. Quirino Grandstand, yung kabila. Ito naman yung ating watawat na napakalaki. Ayan. Ito yung Luneta Park. Ayan yung ating bayani na si Dr. Jose Rizal.
Diyan o, sa may payong ha. Hindi kayo lalayo dyan.
Ayan mga guys, yung ating mga Philippine Marines na naka-duty ngayon. Ayan yung hindi gumagalaw yung ating mga Philippine Marines.
Sukin mo kaya yung ilong.
Yan mga guys, ang rebulto sa ating bayani na binabantayan ng ating mga magigiting na Philippine Marines. Yan mga guys, nandito tayo ngayon nasa Phase 1 sa Manila Bay. At ano to, ang lalaki pala ng mga puno dito na natumba siguro to nung nakaraang mga bagyo, ang mga nalumipas ng buwan. Ito yung mga kahoy pala natumba. Malalaking puno. Puno sa akasya. Ayan. Lalaki oh. Ayan, ito pa. Laking puno din to na bumagsak. Ayan. Ngayon, saan tayo dadaan dito? Aakyat na lang tayo pala dito para tawag dito, makadaan tayo. Ayan, laking puno. Bumagsak to nung pagbagyo mga guys. Ayan. Ayan, akyat tayo dyan sa taas para pakita natin sa inyo yung Manila Bay. Ayan, matagal naman na hindi tayo nakabalik dito. Kaya pakita lang natin sa inyo. Ayan. Ito yung mga walis tingting. Tumumba pala yung mga puno doon. Oh. Laking puno na tumumba. Ayan. Kita ko rito mga view mga guys. Ang gaganda. Napakaluwag yung traffic ngayon. Kahit yung kabila, walang sasakyan gaanong dumadaan. Yan, makikita mo naman yung mga view rito. Ito yung view sa Manila Bay Phase 1. Ayan. Ayan mga guys, napakaganda.
Yan yung pa sa Manila Bay, oh. Napakagandang tanawin pa rin. Konti lang man namamasyal ngayon mga guys. Ayan. Dito tayo ngayon sa Phase 1 ng Manila Bay. Ayan, maglalakad tayo pababa. Papasok tayo doon mga guys, bago umuwi. Ayan. Dami pa rin dito ng mga, pag nagugutom kayo, pwede kayo bumili dito ng mga kakain pag namasyal kayo rito. Kasi nandito lang yung street foods. Tara at papasok tayo sa gate mga guys. Mga guys, pag pumasok kayo rito, iwan nyo lang yung mga plastic bottle nyo dito kasi hindi bawal yan doon pag kasi nagkakalat yan doon. Yan. Kasi pinagbabawalan yan dyan. Para sa ating mga kalinisan din dito sa kapaligiran. Yan, ang ganda ng view talaga mga guys, oh. Ayan. Ngayon lang makabalik dito sa PAPA LON. Bago tayo bumalik na umuwi ng probinsya mga guys, ilang araw na lang, gabi na lang, ilang tulog na lang tayo, uwi na tayo ng probinsya sa Roxas City. Ito ngayon, nakabalik muna tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan, may naglalaro. Oh, ayan, oh, yan. Ganda ng mga view rito. Ayan. Napakagandang view mga guys, napakalinis ngayon. Hindi mga nakaraang buwan niya nung nagkaroon ng bagyo, napakadumi. Ngayon ay malinis na. Wala ka na makita ng mga basura rito na lumulutang. Ayan, napakalinaw. Malinaw ang tubig ngayon dito. Dito sa Phase 1 sa Manila Bay. Kasi malayo pa yung Phase 2, Phase 3, nandun pa sa dulo. Doon. Kita yung pag ganon. Ayun yung Phase 3. Napakalayo.
Biro mo nilakad ni Papa Lon mula City Hall ng Maynila hanggang dito. Maglakad tayo para maipakita lang natin sa inyo yung Phase 1 Manila Bay. Napakalinis, napakaganda. Ayan. Ayan, may mga foreigner dito. Yan, ganda oh. Ang bango ng napakagandang hangin, simoy ng hangin. Ayan. Ngayon guys, lalabas na tayo, tayo uwi na rin. At least naipakita na natin sa inyo yung kagandahan dito ng Konsang Manila Bay. Ganda talaga ng view rito, oh. Ayan. Bago tayo umuwi ng probinsya, ayan, maipakita natin muna sa inyo. Ayun, may mga halaman dito. Ayan, napakaganda. Mamasyal sa mga hindi pa nakarating dito. Maganda pamasyal dito pagka kasi dalhin niyo lang mga anak niyo, mga ganitong oras, pahapon. Maganda mamasyal kasi hindi siya mainit. Ayan.
Ay, kumusta?
Okay lang. Happy New Year. Merry Christmas.
Merry Christmas din. May pamasko tayo dyan.
Wala pa, pauwi pa ako ng probinsya. Ayan, kaibigan ko mga guys, kung gusto niyo mag-apply rito, gwardiya. Yan, punta natin, kontakin natin.
Shout out sa lahat ng mga hindi pa nanonood. Manood na kayo.
Oh.
<laughs>
Happy New Year, Merry Christmas.
Okay, Merry Christmas.
Ayun. Yun ang aking kaibigan mga guys. Ayan. Tayo ngayon, pauwi tayo ngayon na. Ayan. Maraming salamat sa manonood dito sa ating YouTube channel, ah. At sa lahat ng mga viewers natin, Merry Christmas. At pauwi na si Papa Lon sa probinsya. Ilang tulog na lang. Wala na sa 5 araw na tulog, 5 gabi. Wala na yan, di na makaabot. Tayo uwi na. Okay guys, putulin na ni Papa Lon sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers ko. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo ha. Ayan, nandito na ngayon. Hanggang dito lang muna, putulin ni Papa Lon at ingat po kayo at God bless. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!